Araw guys, may gagawin ako dito. Ayan. Itutok mo yung camera. Ayan. Tingnan mo yung ano niya. Nag-siyete. Ayan o. Yung elbow. Ayan, naka-siyete siyang ganyan. Ito, diretso mo. Ayan o, diretso. Naka-siyete to guys. Maliban dito, ito, unahin ko muna to. May gagawin pa ako dito sa wrist niya. Wrist dislocated din to sa kamay niya. Dito sa wrist. Pero unahin muna natin itong ano, nung ito. Higa, ate. Keni ka. Ikaw na yung mga anak mo. Yan. Yan. Yung katawan mo. Yan, yan. Parang may ganyan. Katawan. Yan. Okay, yan, yan. Panoorin niyo mabuti. Yan.
Hayaan mo lang. Balik na siya. Wala na.
Oh, alin na? Ano, maliit ka sa. Yan. Okay. Okay. Tingnan natin. Yes. Pero yung buto niya, yan, nabalik na natin.
Okay na.
Okay. Ito, sasabay ko na to. Yan, ito, sinabay ko na rin. Yan, okay na rin yan eh. Nervous man, ano ba? Yan guys, tingnan mo guys. Yan, itutok mo yung camera ngayon. Yan, oh. Yan guys, diretso-diretso na siya. Kanina naka-siyete yan. Ngayon, diretso na.
Diretso.
Itaas mo yan eh.
Taas mo daw.
Taas mo.
Yan, yan.
Ayan,
Ganun ka daw.
Yan guys, okay na siya. Sige.